Meron ka ditong mga damit.
Bigay mo sa kanya, Miss Rhoda.
Meron kang damit. Ayan.
Ayan, ito na mag-abot. Grabe, mahal na mahal ka ni Ma'am Grace, di ba? Binilhan ka pa ng damit.
Ito sa'yo.
Mukhang bagong ligo pa si Vina, Miss Rhoda. Fresh na fresh.
Dito tayo, dito tayo. Magsusukat ako daw kung kaya sa'yo.
Sukatan, <laughs> sukatan mo daw.
<laughs> Susukatan ko lang. Ganun lang kung kaya sa kanya.
<laughs> Oh, ayan, sige.
Magaling si Ma'am Grace pumili.
Oo.
Ay, oo.
Ay, ano?
Ang ganyan lang,
Sakto.
Oversize.
pa-plaster lang.
Hindi. Sakto.
Ayos mo na.
Sakto.
Pa-plaster lang.
Oo, ganda. Thank you po, Ma'am Grace.
Oversize na damit.
Kulay yellow.
Kulay yellow. Favorite color ni Vina. Yellow. Ano pa? Ano yan? Panty?
Hindi.
Ay, akala ko panty. <laughs> Akala ko binigyan niya yung panty ni Ma'am Grace si Vina ay. Oh.
Blouse.
Si Lola, bakit ano? Lola, sa next time, Ma'am Grace, bigyan mo ng tibak si Lola ha. Ha? Kasi kailangan ni Lola ng tibak, Ma'am Grace.
Okay lang yun. Okay lang.
Sakto. O, kasya.
Uy, may strawberry pa. Sana all.
Pwede yan dito, partner mo.
Oh.
O, sakto.
Ay, grabe. Ang dami pala niyan.
Yan, sakto.
Oh, ganda.
Leggings?
Oo, leggings.
Waka waka.
Ay, try mo yung suot.
Suot mo daw. Laban na yan, Miss Rhoda. Nilaban mo na yan, di pa?
Oo, nilabhan ko na. Ay, oo.
Nilaban mo na?
Ay, bagay sa'yo yan. Kasi nakakapayat baga ang black. Oo.
Ganda.
Labahan ko na yan. Mabango na yan.
Kailangan mo, Bina. Yan. Ayos.
Black.
Oh, dami pala ay.
Oo. Yan, patong ko lang dyan. Sa bahay mo.
Bahay. Ay, grabe.
Ay.
Pansin ba ni Bina?
Suot natin ito kay Vina. Kasi maganda yung kulay eh.
Ha?
Purple. <laughs> Vina, suot mo nga. Fresh ko yung ganito eh.
Ganda.
Purple. Oh, sakto. Galing ni Ma'am Grace pumili.
Galing, no? Alam na alam niya yung size ni Bina.
Alam na alam niya yung size.
Sana all. Para ka na si Maria Clara. Bina. <laughs> Oh. Maria Clara o Maria Mercedes.
Ay, sakto nga. Ang galing siya. Ang galing niya pumili.
Ha?
Ay, ang ganda.
Sakto, no?
Bagay sa'yo.
Sana all.
Ganda.
Ang galing ko.
Hayaan mo la, next time la. Sabihin ko kay Ma'am Grace, pa-orderan ka ng tibak, ha?
Masasabi niyo sa damit ni ano, ni Bina?
Ha?
Sa'yo na yan.
Thank you, thank you.
Ayan. Anong masasabi mo kay Ma'am Grace?
Perfect.
Bina?
God bless po, Ma'am Grace. Maraming salamat po sa damit.
Ayun, grabe.
Saka maraming salamat po sa paglaba.
Kilala mo yan? Kilala mo yan?
<laughs> Si Ate Rhoda.
Ah, si Ate Rhoda. Ganda ni Ate Rhoda, no? Sexy pa, no? Sexy klig-klig.
Sexy. Sexy ka rin.
<laughs> Ayan.
The new version of sexy.
O, kala ko bibisitahin ni Rhoda yung sopa.
Oo.
Ay, oo nga.
Check ni Rhoda.
Oh, ito, Miss Rhoda, oh.
Ay.
Ito kasi nagkaroon ng stain kasi.
Ah, madali lang yan.
So, kaya mo pang linisin to.
Oo naman.
Oh, kasi si Miss Rhoda, meron siyang ano, Part-time na ba yung Miss Rhoda?
May, hindi part-time.
Ano? Business mo na?
Services na, business.
Mm.
Ah, okay.
On call. On call cleaning services.
On-call cleaning services. So, kasama po yung paglilinis ng mga sopa, bahay, kwarto, CR, kung ano pa man.
Mm.
No? So, ito yung inire-refer ko sa kanya. Tingnan mo nga, Miss Rhoda, kung kaya pa yung ano yan, linisin.
Kaya yan, mabilis lang to.
Ha?
Ako na bahala dito.
Ikaw na bahala dyan.
Mm.
Kasi yung in-order ko na cover, wala pa. Natingga yata sa China.
Ano, kay-steam pala.
Oo.
On stain. Stain man lang.
Oo.
Madali lang yan. Tsaka ito.
Mantika ata yan ay.
Siguro dito kumakain si Vina. Ginawa niyang, oo.
Pinapatong yung plato.
Ginawa niyang lamesa yung sopa. Bigay.
Tama yan. Bago mo lagyan ng cover, linisan ko muna.
Oo. Pag dumating na yung ano, yung in-order ko.
Yan oh.
Ayan, may stain.
Mabilis lang to.
Mabilis lang yan.
Mm.
Kayang-kaya yan.
Kayang-kaya ko yan.
Ha? Ano ilagay mo dyan? Asido? <laughs> Asido.
Mama G, Mama Chicken lang natin yan. <laughs>
<laughs> Magic. Ayan.
Ay, mabilis lang yan.
Di ba? Mabilis lang yan.
Mm.
Parang hindi naman siya ano, no? Oh, la! Huwag kayong kumain dito sa sopa, ha? Para hindi ma...
Kailangan lang niyang i-vacuum.
Pusa, naakyat din yung pusa.
Ah, yung pusa. Oh, pag kumain kayo, oh, pag kumain kayo, Vina, may lamesa naman, sa labas kayo kumain, ha?
Dito na lang kami.
Ano to eh, high-tech na tong batumba no?
Pahinga ka muna. Pero tatawagan ko yun. Itanong ko kung magkano magkano.
Ang galing.
Ay may butaka ako dito, may duyan, may para pa, may pa <laughs> sirira.
Kailangan. Ayan.
Eh, itara ko na daw yan.
Bigas, may bigas pa kayo?
Yung dalawa.
Ah, meron pa, meron pa.
Nagdating itong mga ito. May electric pan ka na.
Ayan, yung basura. Wala pang dumaan na truck?
Ay, ano, yung request dito.
Karon si Vina nagmamadali, nagkaano yan dyan.
Request eh. Tapon niyo yung basura, ha?
Nag-crack yung ano.
Oo, inaano na.
Oh.
Ayan.
Kaya ang matunog na yan na.
Okay naman sila dito.
Yung tunog.
No, malinis naman.
Pag na
Yung paligid.
Sponsoran kayo ni Rhoda ng ano, clip pan na lang.
Dito kaya Roel, okay din. Ayan, natapos na sila.
Ng quick pan. Ay, yung ano, mayroong bagang mura lang.
Ayaw nga mag-video.
Maingay yan.
Nakakatawa, oh. <laughs> Ano mo? Duduyan ko si Lula.
si Andy nga, may kinakanta ako dito, sabi ko, ay tama na, matutulog na ako. <laughs>
Bili kayo ng pang-ulam nyo, Vina.
Galing, ah.
Ay, nagawa ng kalos niya, si Andy.
Ah, bahala ka na dyan. Pambili kayo ng ulam. Bili kayo ng isda ni Lola. Ah, sa 8, mapunta ako dito.
Mm.
Or 7.
Pamangkin ko yun.
Baka masamahan kita. Kung hindi ako makasama sa 8, mga 7, pupunta ako dito.
Ay, laging yung ano sa akin.
Pang magbigay ako ng pang pa-check up mo.
Ano lang, ano bang tawag doon?
Kasi kailangan mo na yata, no?
<laughs>
Oh, ah. Ayan, tingnan mo nga, Miss Rhoda, anong request yan?
Oo, dugo yata to eh.
Sa dugo?
Mm.
CBC? Ano yan?
CIO. Ay, hindi, RBS man.
Ha? PF, ha? RBS?
FBS.
Ano ba yung FBS na yan?
Oh, hindi ko alam yan. I-google natin daw.
<coughs> FB.